Yo, what's up, bro? Sige, ano, ano?
Hey, what's up guys? I got here today. Welcome to my YouTube channel. For this video. Pagod na ako. Okay. Ah, uh, bibigay namin ng bigas ng Mandapat Family. <laughs> Tara. Tara, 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 tara.
Wait, may tutulungan ko. Tutulungan ko si Kuya Christian.
O sige, ay si Christian doon! Sa labas! Sa loob! Andun oh! Doon.
Oo, yung ano, palabok.
Sipag naman.
Sipa!
Kuya Danny.
Araw-araw sipag lang.
Tapos ka na, Ma?
Sino pong may charger?
Wala. Ah, si Christian, nandito si Christian.
Hindi ko kaya sumagot sa'yo eh.
Oo.
Sabi ko, eh, pauwi na rin naman ako. Hindi na ako sumagot.
Okay, okay. Si Lola, andito si Lola.
Pag-uwi na, pagaling.
Ma!
Hello.
Sino kasama mo pumunta dito?
Ha? Ma mo mag-visible ah. <laughs> So guys, mag-like, subscribe, and click notification bell. Okay ah. Okay, kayo nakita na dito.
Hello.
<laughs> Eh, ang gusto, kayo dyan dyan ah. Tara, Christian, si Christian!
Yo, what's up, bro? Sige, ano, ano? Ay, ang jacket ko pala nandito.
Naiyak ka sa kamay. <laughs>
Ay!
So guys, ayun na. <laughs> Kaka, natin na talaga.
Bawado.
Subscribe kayo sa Mandapat Family Channel.
Kuya!
Nga eh.
Sunduin ko si Renz. Sunduin ko lang si Renz. Be, yung ano?
Sana all. <laughs>
Bakit balik baliktad? Iba-iba nga tsinelas eh.
Nandito si Kuya Frank. Eh. Oh.
Very nice. <laughs> Subscribe, notification bell. Tingnan natin ano yung bukas. Hindi ko, hindi ko ano yung... Ay, mamaya pala, mamaya pala, sorry. Sa, sa, sorry guys, sa mga nakamali ako sa, sa sabi ah. Mamaya po, ay, mamaya, tingnan natin ko, ah, madami, madami, madami tao dito.
Nakauwi ka pa ba?
Hey! Na, nakita yung video mo yung birthday mo, Kuya Frank.
Ganun mga magtapon yan.
Si Dane.
Wait lang po.
So guys, and, and di, dito lang tatapos ang video.
Anong kakainin niyo?
Good, bye-bye!
Kanin na lang. Wala nga di.